Yan, kumusta mga bossing? Yan, binalik na natin yung leg shield ni Flash. Ito, ebidensya. Yan. Binalik na natin. All goods, ang angas, no? Ang angas talaga ni Flash X. Malakas na, maangas pa, no? Ito, gusto ko lang itong sabihin, no, kasi may nag-comment sa atin, no, kasi tanga daw tayo kasi ano, pinalit natin yung Flash X sa Raider 150 natin, no. Unang-una, Lods, no, gusto ko lang sabihin na nandyan pa rin yung Raider 150 ko, no. Hindi naman natin pinalitan kasi nandyan pa. Kumbaga, dinagdag lang natin to, no. Tsaka sa nagtanong na magre-rim set ba tayo sa motor na to, mga lods, wala akong plano mag-rim set, no, sa ngayon, no, kasi yung plano ko dito is GP, no, GP concept, pang bangkingan talaga, no. Yung papalitan ko lang dito is shifter tsaka yung mags niya, no, in the future, no, kasi sobrang lapad ng mags niya, no, hindi talaga ideal yan pang bangkingan. Yung iba pa rin yung ganito lang, no, yung ganito lang yung sa likod, no. Kaya nakita nyo yung nasa ano, yung mga pro talaga nasa truck, ginagamit nila kasi yung stock mags ng Raider 150 or RB5 na mags, no. Kasi yung gusto mo ganitong tire, ganitong sukat, 90/80 sa likod, tapos medyo may kaliitan yung gulong, ay yung mags, para yung gulong niya round yung ano, yung dito round, no, hindi yung ganito na malapad. Ang pangit talaga i-banking to, guys. Iba talaga yung sa Raider 150 ko, kahit 80/80 tsaka 80/90 yung set ng gulong ko, pero round yung gulong, naisasagad ko yan eh. Ito mabigat na tapos malapad, no, hindi talaga ideal pang bangkingan. So wala akong plano mag rim set, no, kasi yung Raider 150 ko is naka slim tire na yun, 60/80 both front and rear, no. Kaya ito GP concept to, para kung trip kong slim tire, Raider yung gamitin ko. Pag trip ko naman yung GP concept, ito yung gagamitin ko. Kasi hindi ka mag-enjoy dito sa amin kapag naka-rim set, no, kasi yung route na pinupuntahan namin dito pag nagre-rides is mostly kurbada talaga. Kurbada, uphill. Ayaw naman natin na overtakean tayo ng nakamiyo lang tapos hindi ka makakapalag kasi naka-rim set ka, di ba? Okay lang yung rim set kapag nasa ano, nasa city lang, highway.
Pero enjoyin ko muna tong motor na to. Wala tayong planong kargahan yung makina natin, no. Yung papalitan lang natin is throttle body, TPS, kalkal pipe, tapos remap, shifter, tapos gulong, mags. Yun lang, no. Hindi naman kailangan madugo ang karga talaga yung makina natin kasi malakas na yan, no. Talo na nga yung GTR 150 tsaka Sniper 155, no. Tsaka hindi po budget friendly yung parts ni Flash X kasi Honda po yan. From block to head, Honda po yan, no? Hindi po yan katulad ng mga Sniper na madaming papipilian ng mga parts, no. Hindi po budget meal yung pag nagkarga ka ng makina ni Flash. Madugo ang gastos yan, no. Kaya tsaka yung stock is walang sakit ng ulo. Yung papalitan lang natin is throttle body tsaka remap. Yun lang, no. Kalkal, TPS. Yun lang mga lods. Kaya ng manibak yan. Babanat na yan, no. Yun lang. Ride safe mga boss.